Good morning. Dito tayo ngayon sa may Bikas. Bali, nakadrop tayo rito. Galing ng Bagbag, mga idol. Nakadrop tayo rito. Tapos, nadrop na natin yung customer natin. Kaantay lang tayo ng booking. Pag walang booking dito sa may North Caloocan, gapang tayo papunta ng bayan, BC. Bali, isang booking pa lang tayo mga idol kasi nakapagsimula tayo alas 5. 5:10 ng umaga tayo nakapagsimula. Ayun mga idol, papuntang ko niyan mga idol, papuntang Bagong Silang. Ayun yung pumunta ng bayan. Papuntang bayan yan. Bali, tambay tayo rito mismo sa may Bikas. Kung alam niyo po yung lugar na to, Bikas po. Bali, sakop na ito ng Bagumbong. Ayan mga idol, yun lang. Bali, update-update lang. Bali, maghapon tayo ngayon na mamasada kasi wala tayo pasok. Ayan, ingat tayo lahat. God bless.